So ito na nga guys, so tinatanggalan po ng itlog yung biik. So yung tinatapal sa sugat guys, yun po yung kape. Kape po yan. So susunod na naman. Ito na po yung susunod. Umiiyak na. Nagreklamo na yung nanay. Tama na yan. Kawawa na yung anak ko. Aray ko. Tama na. Sabi ng nanay. So yan na yun guys. So yung tatapalan na, ah, tatanggalin na yung itlog. Ayan naman susunod. Saglit lang. Talagang sanay na ako talaga si kuya. Aray, aray. Hmm, saglit lang yun. Ayan, tatapalan na ng kape. O gagamutin na ng kape. Akala nyo guys, betadine yan. Kape po yan. Akala kung ano na mga pinapantapal o pinapanggamot sa sugat. Aray ko po, ako na naman. Pag babae kasi hindi na ano, baga dire, uh, uh, injection na lang. Pag lalaki, may injection at saka may pagtatanggal pa ng itlog. <laughs> Nagagalit na yung nanay, kung makawala lang ako rito, yari kayo sa akin. Ah. Kaya naman. Aray ko. Tama na. Ayan o. Umangat na yung itlog niya. Sasabay iwan ng blade. Aray ko, tama na yan. Pagkatapos nyo kami tanggalan ng itlog, palakihin. Pag tumakbo, pag sumakto na kami sa timbang, saka nyo lilitsunin.
Anong purpose yan kapag tinanggalan na ng itlog? Mabilis lumaki?
Saklap naman ang buhay namin mga baboy. Ayan.
Hmm, yan ano?
Ayan, okay na.
Bilis lang.
Sabi ng nanay, tahan na anak. Aray ko. <laughs> Aray ko. Saklap pa naman ang buhay namin mga baboy.
Gumawa na po yung ilaw.
Kasi nga tinatatanggalan no guys para mabilis pang tumaba at saka pang ano kasi to.
Ah, lagyan ng ilaw.